Hi! Magandang araw! Ito nga pala ang Mars ng Feelingerang Vlogger. Another day, another mini vlog na naman tayo mga kamars and pars. At bago nga ako umuwi ay dumaan nga pala muna ako para bumili ng pangbaon ng aking anak. At dito ko nga pala naisipan bumili mga kamars and pars, kasama ko nga pala dyan ang aking kasamahan sa trabaho. Shout out nga pala sa aking kasamahan sa trabaho kasi lagi niya po akong binibideo, sinusuportahan niya po lagi yung pagbablog ko. Maraming maraming salamat po. At eto nga, pakatapos nga namin bumili ay agad naman po kaming umuwi. At dumaan na nga pala muna ako dito sa nagtitinda ng gulay mga kamars and pars.
Ese lang di mio. Pabor tu.
Okay, pasensya ka po.
Okay, no problema po.
Thank you, ma'am.
Thank you. Thank you, Nay.
Dahil nakabili na nga tayo ng gulay at dito na rin ako dumaan sa may palengke mga kamars and pars dahil naisipan ko nga bumili ng kalahating kilong manok para may pangsahog sa gulay. At ayan nga, pakatapos nga akong bumili ay lumabas na agad ako mga kamars and pars dahil doon na nga pala ako sa labas bibili ng isda. Eto nga, nakasakay na nga ako sa may pedicab mga kamars and pars dahil malayo-layo din yung papunta sa amin. At habang nga nakasakay ako ng pedicab, nakita ko nga pala yung nagtitinda ng isda. Kaya sabi ko kay manong driver, dadaan muna kami, titignan ko kung mura lang ba ang isda mga kamars and pars. At eto nga mga kamars and pars, nandito na nga pala ako sa may isdaan.
Kilo?
Areto este?
160.
Cosa este?
Galunggong.
Fresco tamen le, kuya?
Oo.
Pwede yo mira?
Oo. Wala, ma'am. 1 kilo?
Di mga ansina lang. Media lang tu.
Ah, media lang. Sige, butang na. Media.
Ese, oh.
200.
Este?
180.
Media tamen ansina, kuya. Cuanto todo ya?
80, 190, 170.
At bumili na nga rin pala ako dito ng dalawang klaseng isda, tig kalahating kilo mga kamars and pars dahil mura na. Presko naman talaga ang kanilang isda, pwedeng pwede pang sabaw mga kamars and pars, pero yung binili yung swak lang talaga sa budget mga kamars and pars.
ko
At eto nga, pakatapos ko nga bumili ay dumiretso na talaga ako para bumili ng mga ingredients. O diba, sana all na lang tayo ingredient.
Ingrediente. Bahala na kung ano. At eto nga, bumili na nga rin pala ako dito para kompleto na, mga kamars and pars.
Mas
Konting mura kung dito ka bibili sa labas ng palengke, mga kamars and pars, kasi kung doon ka sa palengke masyado talaga mahal. Kaya ayan, buti na lang talaga nag-isip ako na meron pala talaga nagtitinda dito, o diba? At alam ko sa mga nanonood ng video na to, alam ko nagtatanong kayo kung bakit ang dami ko talagang biniling ulam ngayon, o diba? Alam ko talaga yon, mga kamars and pars. At bumili na rin ako ng kompleto. O diba, nabubulol na naman tayo. Lagi na lang ako nagbo-voice over pero panay pa rin talaga yung pagbubulol ko. Ganyan na siguro talaga, mga kamars.
Kasi
Hindi naman talaga tayong perfectong tao, mga kamars and pars. O siya, mga kamars and pars, kung umabot ka man dito sa video na to, maraming maraming salamat. Bye-bye.